Yan, hello guys. Nagluluto tayo ngayon ng gulay. Yan. Yan ay sari-saring gulay, guys. Yan. Igigisa lang natin. Yan na po ang ating gabihan. Kasi hapon na naman, kaya oras na naman ng ating lutuan, mga nanay. Siyempre, hindi mawawala ang ating paboritong gulay sa ating hapagkainan. Alam niyo naman, pag mga Bicolana, lumaki sa hirap, mahilig sa gulay. Yan, guys. Ako talaga, guys, hindi pwedeng wala akong makakain na gulay. Parang feeling ko nanghihina ako. Yun ang pakiramdam ko, guys. Kayo, anong ulam niyo dyan? Thank you for watching, guys. Bye!